Panoorin natin yung ngayon nag-viral si Harlene Budol. Nahulog siya pero ito ay tumayo naman pagkahulog niya. Ito ay talagang viral na ngayon. So panoorin natin siya kung paano siya ngayon rumampa at ito naman ay aksidente namang nahulog at hindi naman ito sinadya at bigla naman siyang ito'y tumayo. Panoorin natin.
Harap tayo. Pero grabe pala talaga yung kaseksihan ng damit.
Natutuwa ako kay, ano, kay Barbie Forteza. Ang bilis niyang tumakbo para uh, iligtas niya ngayon si Harlene, si Harlene Budol. Talagang grabe. At saka hindi lang ha, kahit na sabihin mong nahulog si uh, Idol Harlene Budol, talagang pagtayo niya nakangiti pa rin siya. Uy, isang ka pa nito. Itong napakatapang itong babae na ito, bilib ako. Pero nabasa ko doon sa ito, in-upload to ni Harlene Budol, no? Nabasa ko sa doon sa comment section kay Harlene Budol na ang dami mga taong uh, pinagtatawanan siya. Bakit nyo ba kailangan pagtawanan ng isang taong nadapa? Sa palagay nyo ba, kapag kayo nadapa, pag mayroon kayong problema, pagtatawanan kayo rin ng tao, anong pakiramdam nyo? 'Di ba? Hindi naman kailangan ganitong tao na pagtawanan eh. Isipin nyo, pag nadapa ang tao, kusa yung babangon at manindigan sa sarili para naman makaya niya ang problema. Ito napakasimple lang ito eh. 'Di ba? Isipin nyo, pagtayo niya nakangiti pa rin siya. Ito itong itong video na to, ito yung napaka, kumbaga may sign ito na magkaroon tayo ng isa rin tong ano, paalala din na pag nagkaroon tayo ng problema, kailangan natin hindi natin iasa sa iba. Kailangan sarili natin ang uh, manindigan tayo at itayo natin sarili para naman uh, panibagong buhay. O di ba si Harlene, tinan mo naman, nakatayo pa, nakangiti pa.
Pero tim tingnan mo doon sa comment section sa kanyang uh, in-upload to ng kanyang kaibigan, grabe ang tao. Nag, kumbaga, uh, kumbaga hindi mo malaman eh kung ano bang uh, mga basher yun na natutuwa sila sa nangyari kay Harlene Budol. Hindi nyo kailangan pagtawanan ng isang tao pag ganito ang nangyari. Bagkus pa, pag nadapa ba, kailangan pagtawanan ang isang tao? Hindi pagtawanan nyo, wag na wag nyo pagtawanan ng isang tao pag ganito ang nangyari ha. Dahil kung mangyari din yan sa inyo, sa palagay kayo, kung makita kayo ng ibang tao, pagtatawanan kayo, ano pakiramdam nyo? Diba? Pero tingnan mo, pagkatayo nga ni Harlene Budol, nagpalakpakan pa yung tao. So, ibig sabihin yan, proud ang mga tao na kahit ganun ang nangyari sa kanya, eh nakatayo pa rin siya at nakangiti. So maraming salamat dyan sa inyo lahat sa panonood nyo ng aking video.